Hello mga guys, uh, uh, our topic for today is all about uh, mga ugali, kanya-kanyang ugali ng mga tao. Actually guys, uh, mayroon pong napakaraming uh, ugali ng tao. Mayroon na yung, actually hindi mawawala yung mabait, uh, masipag, pero mayroon din namang uh, masama, uh, matapobre, mapanlait, Uh, chismosa, mahilig manira ng kapwa. Marami talaga guys. Pero yung pag-uusapan natin ngay- ngayon guys is tungkol doon sa uh, ugali ng tao. Nakita nyo guys, nakita nyo ba yung isang viral na tungkol sa panlalait ng isang babae doon sa mga construction workers? Actually guys, kung mag uh, kung pag-uusapan natin yung construction, Uh, hindi po yan siya ibig sabihin na isang tao lang yung pinag-uusapan natin dito. Kasi kung in generalize, kasi pag construction, nandun yung engineer, may foreman, uh, may timekeeper, o hindi natin maiwasan nandun niya yung mga labor. So, kung gagamitin mo yung term na construction, uh, masisira ka talaga guys. Kasi guys, ganito yun siya. May ugali kasi ang tao na kung ano yung gustong ilabas sa bibig, hindi iniisip. Ngayon, nung yung babaeng nag-post tungkol sa mga construction workers, ah, nag, ano siya uli ng ibang, ah, ano niya, yung ibang haka-haka at kuro-kuro niya. Nagpalabas siya uli. Sinabi niya na for content lang yung ginawa niya. O, nandun na tayo for content lang. Pero hindi niya inisip guys, nakakasakit siya ng kapwa niya. Hindi natin mapipigilan guys na may tao talaga na ayaw sa mga construction workers o yung sinasabi nating labor. May mga tao na ayaw doon sa mahirap. May mga tao na ay, hindi natin kasi yun maiaalis guys, kasi actually kung pag-uusapan natin kasi guys, kanya-kanya nga tayo ng ugali. At kahit ako guys, kung ano yung ayaw ko, ayaw ko talaga. Pero sana naman magiging atin na lang. Huwag na nating daanin dito sa social media para sabihin na lang din na uh, napakagaling mo. Pero hindi mo ba alam na pinipiti, pinipintasan ka ng napakaraming tao? O sabihin na natin, ayaw mo ng construction workers. Ang tanong, may construction workers kayang may gusto din sa'yo? Ah, di ba? Wala. Kasi sa ugali mo.
Guys, minsan kasi yung ugali ng tao, hindi natin nakokontrol. Oo, ando na tayo, yun na, okay na, okay na. Ayaw na sa, niya sa construction. Sige, punta tayo sa ibang aspeto ng buhay. Gusto niya yung men in uniform. Sundalo, pulis, o mga Navy, uh, Philippines Constabulary, o ano-ano pa dyan, basta men in uniform. Ang tanong, gusto naman kaya sila? Di ba? Kasi tayo guys, uh, dinadaw natin yung kapwa natin, pero hindi natin tinitingnan yung sarili natin. Minsan kasi guys, akala natin tama tayo. Pero guys, hindi natin alam na napakamali pala natin. Eh, kaya gaya ngayon guys, may maraming nambabas sa kanya. Kasi nga, hindi tama yung ginagawa niya. Kaya dapat, kung ayaw niya ng construction workers, sinarili na lang niya. At isa, ito din guys, isang paalala lang po. Walang masama gumawa ng content. Ang masama, yung content na ginagawa mo. Huwag mong hamakin yung tao for views only. Para lang magkaroon ka ng maraming likes, para lang magiging viral ka. Huwag ganun. Kung ayaw mong masaktan dahil maraming nambabash, kasi sa mundo ng social media guys, napakaraming basher. Hindi mo mapiplease lahat ng tao dito sa social media. Kahit wala kang ginagawa, kahit sumasayaw ka lang, kahit kumakanta ka, makikita at makikita nila yung kapintasan ng bawat isa sa atin. O, totoo yan siya. Kaya dapat, kung gagawa tayo ng uh, content, dapat yung namang wala tayong masagasaan, wala tayong masasaktan, at lalong walang makikitang mali sa'yo yung mga basher. Kasi guys, sa totoo lang, yung basher talaga, hindi na yan mawawala sa social media. Ako nga sa sarili ko, nambabash din ako guys. Kasi, ganyan talaga ang tao. Pero yung binabash ko guys, hindi masasakit na mga sinasabi ko, kundi yung para magising lang naman sana yung mga nagko-content na hindi na rin naman maganda. So payo ko lang sa inyo guys, lahat ng content gawin nyo. Pero naman guys, please pakiusap, huwag kayong mang-apak ng kapwa nyo.